Pare, oy!
Action!
Galing ka daw Maynila.
Oo naman.
Ikaw daw nagpapainom dyan, ah.
Video pala, puta, nakala ko picture.
Oo.
Bah, big time ka na daw pala ngayon, ah.
Ba, ako ba?
Nagla-vlog pala sila.
Ano?
Madami akong pera ngayon.
Oh.
Pag uwi ko sa Maynila,
Oh.
wala, pagdating ko sa Laguna, ako'y nganga-nganga.
<laughs>
Oh, wala na yung pag... Ayun na, big time eh. Ay, mga big time.
Oh, big time, big time tayo.
Oo.
Big time ka pala sa Maynila.
Big time. Ano anong trabaho ko doon?
Ano?
Nagiinom ako. Araw-araw.
Araw-araw, nagwawala.
Walang sahod.
Hindi.
Joke lang. Hindi, taga big time taga sa Maynila. Araw-araw nagwawala doon. Mga pulis na doon, wala eh.
Mm.
Wala yun, mga palis yun.
Tapos, pagdating dito ngayon sa Laguna, at
Nga-nga. At walang wala.
yun, tapos tayo dyan.